You get older.
So, yun nga po. Uh, good day and uh, good afternoon or good evening. Uh, yan po yung mga bago nating uh, sinet up na mga breeders for F P R para sa two million na guaranteed nila para sa N D R twenty twenty-four. So, hopefully, uh, itong mga pinili nating breeder ay uh, yung magkakaroon ng uh, uh, inakay na makapagbigay uh, saya at uh, makapagpadulo at uh, makapanalo po tayo sa uh, pa-derby na to ng F P R. Malaki po to, malaking guaranteed. Sana po manalo tayo. So, yan nga po. Yun po yung mga ano natin yan. Pinili natin. Mga ibon. Ito. So, yan yung bagong pairing natin ngayon. Yan. Para sa uh, two million na guaranteed price ng F P R. Ito, Masili. Yan. Yan ang bago nating pairing. Tsaka ito pa isa. <clears throat> John Arden tsaka Badenbrook. Yan. Para din yan sa F P R na two million na guaranteed. Yan po yung, uh, ayan, mukhang uh, pumares kagad. Bilis. Vandenbroek po to ni Michael Aber. Tsaka John Arden ng uh, Alvarado Brothers. two million na N D R. Ayan. Galing sa pahinga po yung hen. At uh, yung cock eh, galing din sa pahinga. So okay na po yan. Yeah. Ito sa taas. Yan. Yan, bagong pair natin.
Ito yung kak natin, yung masili. Ah. Umakyat ng loko. Para po yan sa F P R na N D R na two million. Yan yung mga pinares natin ngayon. Mukhang pumares naman kagad. Ayan. Yan po yan. <clears throat> Tsaka ito yung mga nasa motivation natin. Pakita ko lang. Yan, uh, Merckx Johnson yan. Ah, sorry. Vandenbroek pala. Vandenbroek pala ito. Yung kapatid niya nilalaban natin sa F P R. Yan yung kak niya. Hindi natin pabuuin yung itlog nila. <clears throat> Ba't namatay? Hindi. So, yun po. Uh, good evening dito sa amin. Yun po yung mga ano, namatay yung ano natin, yung um, tawag dito, yung yung ilaw dahil hindi kaya ng battery ng cellphone ko. So, yun po yung mga bago nating pinipare ngayon na <clears throat> ilalaban natin sa N D R ng uh, ano, F P R sa two million, yung sa taas. Ah, ito pala. Ayan. Tsaka dito sa baba. Tapos meron pa tayo dun sa likod na piniprepare din. Pero yun yung priority natin ngayon. Kasi meron din tayong uh, fifteen na singsing sa C P R C. Tsaka apat na pasuksok <clears throat> para sa F P R na two million. Tsaka kukuha din tayo ng apat na sarili natin sa F P R na two million. So, yun na po yung binubuo natin ngayon. Uh, hopefully, uh, by that time, uh, samahan tayo na swerte ay uh, makapagpadulo po tayo tsaka manalo. Makuha natin yung guaranteed tsaka yung super set. So, yun po. Uh, pagpanalangin nyo na lang po ako na maging maganda yung lipad ng mga ibon natin. At uh, yun lang po. Uh, to my friends and relatives, saka sa mga kalapatid sa atin. Ingat po tayo palagi at uh, God bless. Ciao.
Yan po, uh, tsaka ito po yung pinakabet ko po na pinagpares. Ito po yung galing kay Michael Labier. Tsaka yung ito po yung purple line ko na hen. Nasubok ko na po na nagbubuga ng mga ng nananalong mga inakay. Ito po nanay ng uh, twelve overall natin sa A P R na nagano din, nag uh, tawag dito, nag uh, uh, lap champion ng San Isidro, Northern Samar. Ito rin po nagbigay sa atin ng inakay na nag uh, uh, fifth placer sa pooling doon sa Karangalan, tsaka eighth placer sa Santa Fe. So, yun po sa uh, mga kalapatids po natin, sa mga kaibigan natin at uh, sa mga relatives natin. Ito po yung uh, mga hinanda po natin para sa uh, two million ng F P R. Sana po pala rin tayo.